Ah, taniman. Taniman ng tik na sinasabi ko sa inyo. So medyo mahirap yung daan. Ayun na. Wala tayong ah, photographer eh. Wala tayong videographer. So solo filming itong ginagawa natin. Solo ride, ika nga. So solo flight, kung ano man. So yan, galing tayo dyan sa, yan, sa baba. So yun, paakyat na tayo dito. So medyo mataas-taas yung ating inakyat, kaya nakailang kwan. Pahinga din tayo. So yun, dito napakalamig, sarap. Guys, sarap dito oh. Yan. Uy, lamig. Makikita mo yung mga kung ano, kumakawa yung mga dahon, no. So yun. So sa mga nagbabantay po sa lugar na to, ah, tabi-tabi po, ah, magkukuha lang po tayo. Ah, atin lang pong explore po yung lugar. Ay, napagod ako. So yun, medyo kinikilabutan ako kung ano, hindi ko alam. So tanghalin tapat. So makikiraan na lang po sa uh, nagbabantay po sa lugar na to. Hmm, hindi ko alam bakit. Ayun na, maangat yung aking balahibo. So bibihira din kasi yung pumupunta sa kuwan na to, sa lugar na to. Kasi nga may mga pwede may mga ahas na malalaki kung ano man, sawa o ano man. So wala tayong magagawa, ito yung ating content. So tara, samahan niyo ako hanggang dulo. So what's up mga lodi dyan? Ah, nandito naman tayo sa kagubatan ah, para kuwan, ma maghahanap na rin tayo ng bahay ng bubuyog bilang ah, agimat o pampaswerte doon sa mga taong naniniwala sa ah, agimat ng bubuyog. So guys, ah, pakisundan lang ang video ito at ah, pilitin nating makahanap ng bahay ng bubuyog kung meron man dito sa gubat. So ang hahanapin po natin ay yung pinagbahayan ng bubuyog, yung binutas ng bubuyog. Kasi dito lang yan nagbubutas sa ganitong mga halaman, mga kuha niya, mga ganyang kahoy. So maghahanap tayo. Wala pa tayong uh, target na uh, kuwan na area o lugar na pwedeng meron roon. Pero alam ko talaga marami sa kahoy yun eh. Mga tuyong sanga ng kahoy. So para sa inyo, uh, hahanap tayo dito sa gubat at nandito na rin lang tayo. Maghahanap tayo ng bahay ng bubuyog. So para makita nyo yung actual, kung may laman pa yung ba- bahay ng bubuyog o ano, titingnan natin. So guys, uh, pakisundan lang po ang video ito at sana ay uh, tutukan mo lang at huwag mo naman kalimutan mag-subscribe sa ating channel. O yan, nagkanda utal pa <laughs> tayo. So guys, pakikuha na lang po, uh, sunod na lang po tayo sa ating video.